Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Ruel and Miss Rachel. Pumunta naman si Kuya Ruel sa kwarto nila Miss Rachel upang bisitahin ito at ipakita sa mga viewers na nandoon si Miss Rachel. Medyo busy nga lang si Miss Rachel noon sapagkat siya ay nagtutupi at nagaayos ng kanilang gamit sa bahay. Dito ay makikita din natin kung gano'n talaga kasipag si Miss Rachel. Pagkatapos naman nito ay sinasabi nga ni Kuya Ruel kung gaano niya na talaga kamiss si Miss Rachel. Grabe nga at nakakilig na talaga ang dalawa sapagkat napaka-open na nila sa isa't isa at napaka-close na nila kumpara sa unang beses silang nagkita. sa ko. Ga, doon muna. ka muna. Ga, muna. Ay, ang cute niya, mukhang si Elona. <laughs> Uy, pati ako. Okay lang yun. Eh. Ako man din. Kumusta ka daw? Nagtutupi pati ako. Hindi, kumusta ka? Go. <laughs> kumusta <po>? ka? <laughs> ha? Huh? <laughs> 4 k Kumusta ka? 4-500 na yun. Kumusta ka? Ayos lang. Yan dito mo. Go, man. Di man, yun. Yung masakit, diba? Sabi ni Lola mo. Okay lang ako. Uy. Okay. Huwag ka mag-uwi. Okay, okay ka. Okay Bukas ang papa-check up po kami. Eh di sana, di ako nakakapaglinis ngayon, no. Huh? Tama naman nakakapaglinis na Kaya pala hindi siya nag-reply. Hmm. Kumusta po daw ka? Ayos ka. Hmm. Ang cute nila nga, magasang yun. <laughs> yung papi baga. Papi mana ano, Ido? yung papi mukhang... May, dapat may ano dito, Bell. Ah! Edi di, mukhang siya ano ganyan. Ang cute na. Di na, talungkat ko lang to sa ano ko, di ba? days. Oo, o, mga ganyan. <laughs> mukhang si Elona nga noon, yung sa PBB na ganyan-ganyan. Ang, Ang ganda mo dyan, go. Ang ganda mo, go. Ah, so ngayon lang? Di, araw-araw. -araw. Yes, Please papa doktor natin ito. Uy ka naman. Shout ka. out, Amazing Janu Hello po. Yan. Ano Ayun masasabi yung mo? <laughs> Ano man sabi mo na nandito na ako? <laughs> ay, kailangan po yung masabi. Hindi <laughs> kasi ilang... Ang ah, masasabi ko lang. Tulungan mo to. ako magtupi. Oh, sige. Ilang months din tayo hindi nagkita. Tapos... Oh, Ang uuy! Months man ano? Aldaw lang be. Aldaw. <laughs> Aldaw lang pala. Hindi. Yung mga memories, sayang ganyan. Mga araw na lang. <laughs> memories, bakit? Ate, <laughs> kala mo naman nag... Nay! Na nang ng napakatagal na panahon. Siyerte. Uy, Manilangga, kala mo naman ako pa... nagka lang si Langga. Sa totoo lang, talagang na-miss ko siya. Sa may ah, camera lang kasi. Hindi, totoo. Hindi chat Chatbaga ako sa'yo. Miss mo man ako? Oo. oo. Ganon ka miss? Ha? Huh? 100.1 percent. Ay! kabutugan mo yun. Baka piso Ano piso? Totoo man ba kaga? Hello po, mga kalingap. Mm -mm. ko to. Ano na namiss mo? Hmm? Yung gantuhan natin. Nag, ano pati ako? Nagtutupi pati ako ga? okay lang. <laughs> Di ba kayo rin po na-miss niyo po si Langga? No? Hello yeah. po. Ati, Shout out si po, Ati mga Si Atikat. Kat. Kat. Shout out kay Ay, kay Ati Rochelle Agurto. Uh, mo muna, may bibigay ako. Ano yun? Uh, I just want to grab this opportunity. Ano man yung go ka mo? Ga, ay. Ano yan? Drop May bibigay ako sa'yo. Ang taga na niyan. Alam ko na makakatulong ito. Ano? Ito. <laughs> Sinalo ko na ano? pag-iakin. Ga, may nagpabigay sa na Naginamit lang po akong instrumento. May inabot din na tulong si Kuya Ruel kay Miss Rachel. Ngunit pinaabot lamang ito sa kanya. Sabi nga ni Kuya Ruel ay ginawa daw siyang instrumento ng Diyos para mabigay ang tulong kay Miss Rachel. Pagkatapos naman ito ay pinag-usapan din nila na magpapacheck up nga si Miss Rachel sapagkat may sumasakit sa kanya. Naging humble naman si Miss Rachel at sinabi na, wala lang naman daw yun. At syempre, nakakatupi at nakakalinis pa naman daw siya. Baka wala lang daw yun. Sabi naman ni Kuya Ruel ay hindi pwede sapagkat dapat maging priority nila ang kalusugan ni Miss Rachel. Kitang-kita natin dito kung gaano talaga kaalaga si Kuya Ruel sa dalaga na si Miss Rachel. Grabe niya at nag-aalala talaga si Kuya Ruel kay Miss Rachel. Kaya sinabi niya na agad-agad daw at bukas ay magpapacheck up kaagad sila. Kitang-kita naman na na-appreciate ito ni Miss Rachel. Grabe at nakakilig na nangyayari sa dalawa. At sinasabi pa nga ni Kuya Ruel doon kung gaano niya rin kamahal si Miss Rachel. Natawa din ang dalawa sapagkat ang mga bashers si sinasabi na baka daw buntis na nga si Miss Rachel. Ngunit sabi naman ni Miss Rachel ay ang sumasakit sa kanya ay bandang leeg kaya wag daw silang judgmental. Sapagkat kung buntis daw siya dapat daw nagsusuka yun o nahihilo eh hindi naman daw ganon at hindi magiging ganon. Ayaw mo na malit ang mukha mo. Ginamit ako bilang bridge. Ulay. Pwede mo naman Tagalogin ka. Wala ka naman sa States. Uh, sa United Philippines. Yeah. Uh, ginamit akong tulay no, ng mga taong ito. Ano? Upang may abot sa iyo ang tulong. Grabe, salamat. Na magagamit mo sa pangaraw-araw. No? Bibigyan kita ngayon. Pero naman itong nag-ano dyan. Ng isang milyon. Isang milyon. <laughs> ng pagmamahal. <laughs> <Ay>. <laughs> Sabi daw ni Ate From Hong Kong. Salamat po, Atilin. Atilin Dagyo. Nagpab nagpabili siya sa akin ng ano. Sing Sing. Eh. Then <laughs> nagpabigay siya ng cash. Uh, ito yung magagamit sa pang allowance mo sa pang araw-araw. No? Salamat po, Atilin. Hindi ko na i-vlog kasi andito na. Uh, Naka-live po tayo. Nakalive kung iaabot sa. Live kung iaabot sa kanya, no? No need na po. Kasi para naman makita po ng mga sponsors natin, ng mga nagpaabot po nito. Walang ano yun. Oo. Di ba? Uy, ayan. Diga. Mm -hmm. Baba ka mga na full na yun sa'yo. Jejemon ko mo. Jejemon daw. Jejemon. <laughs> Diga, si Atilin. Lynn from 1, 2, One, two, three thousand pesos. Wow, Atilin. salamat oh. po. Grabe silang ga pang nagmamahalagi yung Jejemon. Uy, grabe. Gan... Para sa kanya, Jeju lang yun. Para sa akin, ano na yun. <laughs> na mag salamat po, salamat po. So, ikaw ga, galing kay, ano yan, kay Ate Lin. So, kasya ba daw o hindi, sa ni Tita Elise. Those were the days, memories yun. Those days, yan yung ginagamit po nilang ga. Sabi kay Rachel yung sapato sa likod ng pintuan. Hmm? Yan. Baka need mo, need mo vitamins lang dyan. Huwag papayag dong na hindi siya mapatsig up. Yes po, Ma'am Laila. Majority po sa atin, di ba? Hindi papayag. O. Agree po sa akin. O, agree po. Hmm, na? Na, -agree. Marami. Press one. Press 1 O, okay. oh, okay. <laughs> cholesterol. Lakas kasi kumain. Oy, wow. Joke <laughs> lang. Uh oh? no. Pasok pa, na. Huwag ka babayag dong yes po. Pay-check ka na lang ga. Pa-check? Pa-check up ka na lang ga. Consider. Ah, pwede Sabado naman po. Pwede po Sabado. Ay, kaso merong ano dito bisita. Pero, hindi naman yan na magmamatter, no? Kasi dapat first top priority natin. Na, first priority. Hindi magmater yung mga bisita. Kasi dapat yung magmamatter natin yung health mo lang ga. No? useless naman yung mabisita kung yung kalusugan mo is hindi naman maayos, hindi naman siya healthy. So, kailangan mapacheck up natin. Huwag matigas ang ulo, ano o. Naka-live tayo ngayon, di ba? Huwag matigas ang ulo. Huwag, no, matigas ang ulo ko. Ay, yun, na matigas naman na talaga ang ulo kasi pag ginanong lugo, matigas talaga siya. Di ba? Oo, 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 oo. Ang kana job ka na. Oh, uh. <laughs> so, uh -huh inaano mo na naman yung pagiging great ko. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!